Guys, today magluto tayo ng humba. Ayan, parang similarity sa adobo, pork adobo. This is pork belly. Ayan, ang ating ingredient dito, ito yon. Ayan, ito yung meat na gagamitin natin, pork belly. Humba ito sa Bisaya. Ayan. <clears throat> Ito yung ingredient natin, lemon, ayan, at sibuyas, ayan, at garlic, bawang. Ito naman yung yung black beans, star anise, ayan, ang bay leaf. Ayan, ito naman yung yung banana leaf. Ayan, banana leaf. Ayan, isahalo ko yan dyan. Banana flower, dried banana flower. Ayan, ibabad sa tubig, magiging ano na siya. Magiging ganito na. Ayan, magiging ganito na siya. Ayan ang bay leaf. Ayan, star anise. Lagyan din ng star anise. Ayan. Yung black beans, ito yung ginamit ko. Kasi dito sa Canada, wala yung retail. Nasa ano na mga can. At lagyan din ng sugar. Ayan. At ang star anise naman, ganito ang ginamit ko. Ayan. Of course, nandoon din yung ating salts. Kahit maglagay pa tayo ng soy sauce, mayroon pa rin siyang salt. Ayan. Ito yung pangpalasa lamang. <clears throat> Ayan, may dark sauce, kaunti, tapos light soy sauce. Ayan, guys. Ayan, at <clears throat> ito ilalagay na natin dito. Ayan. Ayan, at sindihan. Ayan, at pakuluan lang yan dyan hanggat mag-ano yung kanyang sariling tubig, hanggat mag-ano siya, na yung parang <clears throat> lutuin ang lutuin. Mamaya, pagluto na siya, igigisa na natin ito mamaya ng ating mga ingredient. Yan.